Hello mga ka-good morning! Ayan mga ka-good morning, good morning, good morning, good morning. So mga ka-good morning ay uh, nag, nagdiriwang na naman ng mahal na araw ngayong araw na ito mga ka-good morning. So marami na namang uh, magpinitensya niyan dahil sa mga kamag-anak nila may sakit, may mga uh, basta iba-ibang dahilan mga ka-good morning. Ayan, so ngayon mga ka-good morning ay syempre um, susuyudin natin yung buong ano, buong Malpitic no dito sa may tulay kasi syempre nandito sila lahat ngayon mga ka-good morning. Ayan, so ayan mga ka-good morning. So ayan mga ka-good morning no. So mag-umpisa tayo dito mga ka-good morning no. So syempre lahat sila ay ating tatanungin. Hi mga ka-good morning. Bakit nagtakip?
Good morning po.
<laughs> Bakit nagtakip ka?
Nahiya po ako sa inyo.
Ha? Ang pangit ko lang eh.
Nahiya ako sa iyo.
So kasama ka rin ba sa ano? Sa magpapanata?
Opo.
Anong pangalan mo, kuya?
Joshua Palmeria.
Ha?
Joshua.
Joshua? So bakit po kayo magpapanata, kuya?
Dahil sa mga magulang.
Ah, so magpapanata ka dahil sa mga magulang mo dahil may sakit sila, ganon?
Hindi naman po, sa sakripisyo po nila.
Um, ah, sa sakripisyo nila sa pagpapalaki mo, ganon.
Opo.
Ayun, mga ka-good morning, no? So, ah, taga saan po kayo, kuya?
Northville, Northville po kami.
Ha?
Northville.
Ah, Northville. So, lahat kayo taga Northville. Ha? Wala, ayan.
Opo, Northville lahat po eh.
Oh, gwapo pala si kuya, oh. So, ayan, hi, good morning. Pangalan mo?
Chelsea po.
So, anong, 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 ano mo dito? Role?
Yung kuya ko po magpepenitensya po.
Ah, tapos, ikaw?
Sasamahan ko.
Ah, sasamahan siya. Ano pangalan mo?
Chelsea po.
Chelsea. Chelsea.
Jimenez.
Jimenez. Taga saan ka?
May
Ah, taga Memphis ka. Oh, may taga Memphis din pala dito, no? Ayan. So, ayan mga ka-good morning, no? So, ang dami-dami nila mga ka-good morning. Ayan, mga ka-good morning, oh. So, ayan. Dati mga ka-good morning, natatamaan ako dun sa dinadala <laughs> nilang panghampas. Kuya, anong pangalan ng panghampas na yan, kuya? Ha? Palaspas? Palaspas ang pangalan yan? Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo? Eman? Bakit mo sinasaktan yung sarili mo, <laughs> kuya?
Sa ano yun eh, sa relasyon ng ano, Katoliko.
Sa? Ah, okay. So, panata mo yan para sa mga, ah, sa pamilya mo.
Pamilya po.
Ayan mga ka-good morning, no? So, nagpapanata sila para sa pamilya.
Babawas ng ano, kasalanan.
Bak, ano, kuya?
Para mabawas ng mga kasalanan ng
Para mabuhat ng mga kasalanan, mabawasan.
mabawasan.
So, totoo ba yun? Mabawasan yung kasalanan? Pag mag...
Yun ang paniniwala namin po eh. Ganun talaga.
Ah, ganun ba?
Kanya-kanya po tayo paniniwala.
Kung sa bagay, kanya-kanya man tayong paniniwala, no? So, ayan mga ka-good morning, no? O, o mag-hi kayo sa vlog ko! Oh! Oh, mag-hi kayo. Ayan mga ka-good morning, no? So, sandali lang kuya, matamaan na po. So, ayan kuya, bahala yung mga sasakyan dyan. <laughs> Ayan sila mga ka-good morning. May mga nagtakip ng ng mukha. Ayan. Hi kuya, ano pangalan mo kuya? Dominic. Dominic. Hi Dominic. Huwag ka, huwag mong talikuran yung vlog ko kuya. Bakit?
Para daw makita yung likod niya, te.
Ah, so kailangan nyo makita yung likod. So, bakit ka nagpapanata? Kuya, bakit po kayo nagpapanata?
Para sa pamilya ko.
Ah, para din sa pamilya. O ikaw, bakit ka nagpapanata din?
Pamilya magbago.
Magbago yung pamilya. Nagbago naman. Pag ilang <laughs>
Hindi, alis na yung alak. Yung bisyo. Oo.
ah, pag ilang pag ilang ano, pag ilang panata mo na to, kuya? Kuya, pag ilang panata mo na to?
eleven years.
Oh, eleven years? Ah, talaga? So may nagbago naman.
Meron na po.
Oh, mag-hi kayo sa vlog ko. <laughs> Oh, mag-hi kayo. Hi! Ayan sila, oh, mga good morning, no? So, ang dami-dami nila dito mga ka-good morning. Ayan, so, nagpapanata sila para sa pamilya nila mga ka-good morning. Ganon, ganon. Ayan, so, every year talaga mga ka-good morning ay siniselebrate talaga nila yung mga panata. O, mag-hi ka nga! Oh. Ayan mga good morning, oh. Pangalan mo kuya? Ha? Pogi? Ayan si Pogi. Uy ba? Maano tayo dyan? Pogi! Ayan. So kayo, anong anong ginagawa niyo dyan?
Wala.
Papahinga!
Hintay ng ano.
Nang?
Biyaya!
Kayo yung? Ah, magpapasan ka ng cross. So, bakit kailangan mo magpasan ng cross?
Ito, ito tayo pa ako. Papanata kami para sa pamilya.
Para, lahat talaga para sa pamilya ang panata. Bakit? Ano ba nangyari sa pamilya mo? Wala. <laughs> Hello, oh, bakit? Ayan, oh. Lahat, taga saan ba kayo lahat?
Taga saan kayo lahat? Taga saan kayo lahat?
Tiga Northville fourteen with Galulo.
Ah, Northville fourteen. Wow.
Ano, ah, di ka, ano, Banda Lele Sapa lang.
Ayan, so mga ka-good morning, no? Ah, okay. So ayan mga ka-good morning, no? So nagpapanata pala talaga sila para sa pamilya nila. Para daw magbago yung pamilya nila. <laughs> Ay, Diyos ko, baka matamaan tayo dun sa mga pamalaspas, mga good morning.
Magbabago yung pamilya.
So lahat sila mga taga good morning ay taga, taga Northville, mga ka-good morning. So ah, uh, two years ago is nagba-vlog din ako dito mga ka-good morning. So ganito din yung uh, panata nila mga ka-good morning para sa pamilya nila. So ikaw, gusto mong mag-hi?
Ano yung pangalan ng vlog mo? Ano yung pangalan niya?
Magnolia Zubiri, ang Reyna ng Bukid.
Nakaba na?
Ayan. Facebook ko din ganon. So, ayan mga ka-good morning, no? So, lahat sila ay nagpapanata para sa pamilya nila, mga ka-good morning. Ha? Oh, kaway-kaway lahat!
Kaway, kawayan, ayan ha.
Kaway-kaway! Oh, kaway-kaway! Oh, kaway-kaway para sa para sa mga buhay. Ayan, dito tayo mga ka-good morning kay Hi! Hi! Anong pangalan mo?
Ako po si Mama Mary. Ako po yung Mama Mary nila.
Ah, ikaw yung Mama Mary nila. O, ba't di ka nagsuot ng Mama Mary?
Ako po. Ayan ang Mama Mary na mamaya pa po niya, hinihintay ko pa po yung
So, hampasin-hampasin ka din mamaya.
Magbubuhat po akong krus dalawa.
Kaya mo? O so, bakit kailangan mo magbuhat ng cross?
Yes. Para mabawasan ng munting kasalanan.
Lahat naman talaga tayo mga kasalanan.
Yes.
Kaya lang, hindi ko alam kung <laughs> bakit kailangan. Ano yon? O, ano pangalan mo?
Ano rin daw to? Isa rin daw to sa way para mabawasan yung kasalanan nila.
Ah, talaga. So, yun yung paniniwala na, ng mga Pinoy, no?
Yes.
Ng, ay!
Mga tradisyon ng Pilipino to.
Ah, oo, no, yun ang paniniwala talaga, no. So, hindi, oo, hindi na natin, hindi na natin maano na, oo, hindi, hindi, hindi na natin maano na, ito talaga ang paniniwala ng mga Katoliko, no, lahat ng mga Kristiyano, ayan.
Mga tradisyon ng mga Katoliko. Sisi. Yes.
So, anong nangyari doon?
Nabunggo siya kasi ganda-gandahan siya tumawid.
Nab-
Ang tawag doon, deserve.
<laughs> Ayan, alam niyo mga good morning, sa, sa sobrang may mga panata dito, may nabunggo tuloy ng motor. Ayan. Ito naman kasi mga sasakyan na to, alam nilang merong nag, nagpapanata dito, no, dapat dahan-dahan lang din silang magpapaandar ng motor nila. Ayan. Hi mga good morning. Ayan, ano pangalan mo, girl?
Jenna! Kapatid ko.
Ah, kapatid mo siya. Hi, Jenna. Hi. Ano pangalan mo, te?
Jenna, magay ka.
Just, totoo.
Magkakapatid po kami apat. Yes po.
O bakit chubby ka?
Opo.
So magpapanata ka din.
Panganay po yun eh.
Anong panata mo? Magpapasan ka din ng cross?
Ayun po yung kapatid po namin nagdadrive.
O hampas-hampasin ka?
Ayun po yung kapatid po namin nagdadrive.
Saan?
Ayun po.
Ito?
Yung may gagamba.
Ah, yo, ah, saan dyan?
Ayun po.
Ah, yan, yung may gagamba. Ah, so may lahi pala kayong mga ano, no, mga artista.
Yes. Lahi na po namin yung Artista.
Ayan, ayan. So ayan yung mukha nga Ha? Ano, ano?
Lahi na po namin yung mukhang artista.
Oh, wala. Oh, ganda-ganda nga eh. At saka ito, ang ganda nito, oh. Ay, Diyos ko ba, hampas tayo dito, no? Diyos ko, ayan mga good morning. Oh, may, may shout out ka ba?
Isa-shoutout ko po. Isa-shoutout ko lang po pala si ano.
Sino?
Yung kapatid ko.
<laughs> Sino yung shout out mo?
Ay, may isa-shoutout ako.
Ano, sino? Sige. Mag-shout out ka na.
Sa mga clients ko po kasi nagmamassage po ako eh.
Ah, nagmamassage ka.
So, so pamassage na po kayo, ne?
O, sige, ano muna. Umahal na araw, magpamassage ka.
Yan, magpa magpabentosa kayo kahit mahal na araw.
<laughs> Oh, pwede naman yun, di ba? Oo. So, saan yung location mo?
From Northville fourteen, phase one, Calulot.
Ah, taga Northville Phase one. Ah, Northville fourteen, Phase Calulot Phase one. So, ayan mga ka-good morning, no? So, ang dami na nila mga ka-good morning.
Ako yung magpapadugo sa kanila.
Ah, ikaw yung magpapadugo sa ikaw yung magpapadugo sa kanila.
Yes! Ako, hinihintay ko lang yung blade, nagpabili pa ako.
Ah, okay, sige. So, maya-maya mga ka-good morning, no? Um, titignan natin yung mga padugo-dugo sa likuran nila mga ka-good morning, no? So, so may mag-hi ka rin ba? <laughs>
Hoy, mag-hi kayo! Mag-hi kayo!
Ayan mga ka-good morning, no? So, mamaya-maya mga ka-good morning ay antayin natin yung uh, kukudlitan sila sa likod mga ka-good morning. Ayan mga ka-good morning, oh. So, ang dami-dami nila mga good morning. Imposibleng hindi nila, imposibleng hindi nila mabawasan yung kasalanan nila mga ka-good morning. Ayan. Mabawas. Mabawas talaga yan lahat. So, ayaw niyang humarap. Ayan. So, ano ka? Kristo-Kristo ka?
Saan mapapanood yan, te?
Hi!
Yan, ang interviewin mo daw sila. Yung ano, yung mga fans.
Hi! Hi mga Hi mga good morning!
Yan. Te!
Ay, ba't nagtago ka ng mukha?
Te, saan mapapanood yan?
Ganda, ganda mo.
Saan mapapanood yan, te?
Oh.
Saan mapapanood yan?
Oh, ano pangalan mo? Ann Perky?
Yes, sobrang Latina.
Wow. Ang sarap ng sampal.
Wow. Saan po mapapanood yan?
<laughs> Ikaw, ang pangalan mo? Ira, ikaw. Alam, grabe yung book nito, oh. Blondie na blondie, grabe na, no? So, magpapanata din kayo? Anong role niyo dito?
Ay! Taga-support.
Ah, taga-support pag may ano, no, may may na, na ano, napisod, gano'n, no, yung nangangailangan ng tubig, gano'n, no? So, ayan. Hi, ate! Good morning! Ano, vlogger din ka?
Oo, te, vlogger yan, te.
Talaga? Hindi kami! Hindi ko siya.
Vlogger yan, te.
Anong pangalan ng vlog mo, te?
Lovely Gomez! Lovely Gomez!
Ha? Ambot tike? Ang pangalan mo.
So ayan mga good morning, nagkagulo-gulo na sila dito mga good morning. So, Magnolia Zubiri.
Saan po mapapanood yan? Ah!
Oh, ma madali lang yun kasi sikat na ako. <laughs> Sikat na talaga. Magnolia Zubiri. YouTube at saka Facebook.
Magnolia.
Mm-mm. So ayan mga good morning, no? Mamaya-maya mga good morning ay antayin natin yung ano, padugo ng likod nila mga good morning, no? So ayan sila, no? Ayan mga good morning.
Hello guys!
Ay, ayoko mag-live. Pwede din. No? So ayan mga ka-good morning, no? Tapos na sila nagpadugo mga ka-good morning. Ayan, so antayin na lang natin yung paglalakad nila. Hala, grabe na mga ka-good morning, oh. Grabe, oh. So ito pa mga ka-good morning, oh. Ano nangyari, Daddy? Hala, grabe, ang sakit siguro niyan. Oh, oh my God. Kaya nyo ba yan?
Yeah.
Oh. Hala, ayan ang mga good morning. So, nakalain na sila mga ka-good morning. Ayan. Oh. Grabe na. Ay. Ay, shit. <laughs> Ang dami kong... Ay! Ano ba yan? <laughs> Ang dami kong dugo! Ang dami ko. Ang dami, ang dami kong dugo. Uy, ang dami kong dugo. Oh, grabe. Oh, nagdugo ako. <laughs> So, ayan mga good morning, no? Lahat sila ay nagpapadugo mga ka-good morning. Ayan. Oh, ayan. So, natalsik-talsik ako ng dugo. Kapunas ako. <laughs> So, ayan mga ka-good morning sila, no? Ala, oh, handang-handa na sila. Ay! Diyos ko. Ay, Diyos ko, ano ba yan? Sandali. <laughs> Ayan, mga good morning. Ala, grabe yung mga dugo nila, ah. Oh. Grabe na, oh. Hindi ba kayo nasasaktan? Ha? Duguan na ako. Hi, nanay! Ang pangalan mo, nanay? Ano si nanay? Interviewin natin si nanay. Hi, nay! Anong pangalan mo, nay?
Nina.
Ni, taga saan ka, nay?
Northville.
Northville. Nay, bakit nandito ka rin, nay?
Yung anak ko,
Sinong anak mo, nay?
ito, saka yun, saka yun.
Ah, yan.
Dalawa sila.
Ah, so syempre nandito si nanay, no, para umaalalay sa mga anak niya kasi dalawa pala ang nagpapanata kay nanay. So, nay, bakit siya nagpapanata, nay?
Sa mga
Ah, sa mga asa, sa, sa, ibig sabihin may mga asawa na din sila. So, nagpapanata sila sa mga anak nila at sa pamilya. So, sila, Nay, ba't ang ganda mo, Nay? Ang ganda ni Nanay, oh. Walang force. Oh, ang ganda. Ala, ayan na mga ka-good morning, no? So, magpapasa na sila ng krus, mga ka-good morning. Papunta na doon, mga ka-good morning. Ayan, so, <laughs> puno na ako ng dugo. <laughs> So, ayan na mga ka-good morning, no? So, paalis na sila, mga ka-good...
Ano tayo tatama agad doon?
Hindi na, dito na lang ako. Hindi na.
Ang dami niya lang dugo natin, ha?
So,
Padal mo na ako, te.
oo, Diyos ko, yung dugo ay, ayan na mga ka-good morning, no? So, ano na tayo, matalsikan tayo ng mga dugo, oy. <laughs> Ang dami kong dugo, grabe na. Ala, ano ba yan? Ang dami kong dugo, oh. <laughs> So, ayan na mga ka-good morning, no? So, this is Panata twenty twenty-five, mga ka-good morning. So, sana mga ka-good morning, yung panata nila ay totoo. At mabawasan ang mga kasalanan nila. Ayan na mga ka-good morning, no? Palayo na sila. <laughs> Diyos ko, ang dami kong dugo. <laughs> Bi, ang dami kong dugo, Bi. Bi, ang dami kong dugo, Bi.
Hello! Hello! Hello, guys!
Ayan, <laughs> may dalang red horse ang ka. Hi, Bi! Wow, puno. Bi, mo, Bi. Ayan, so, ayan mga ka-good morning, hanggang dito na lang. This is Panata twenty twenty-five, mga ka-good morning. Bye-bye. Ayan, lumayo na sila. Hindi yung kilala dito, Bi, no? So, ayan pa mga good morning, oh.
Sure. Ah. Lalamulago, lalaman tayo.
So, bye-bye. Tara na, Bi. Ayan na, uwi na kami ng bibi ko. Kakain kami. Magluto kami ng ano, hotdog, maling, at saka, ano, ayun, ang dami kong dugo, oh. Ayan na, mga ka-good morning. Bye-bye!